Mga idol at kabayan, Chinese military drone kinumpiska ng Italy. Sinungaling talaga itong China mga kabayan. Dineklara nito na ang nasabing kargamento ay mga wind turbine. Pero ito pala ay isang military grade drone patungong Libya. Kahit na ipinagbabawal at illegal, basta pera, walang pakialam ang China. Taiwanese at Chinese Coast Guard naghabulan. Hinuli kasi ng China Coast Guard ang mga mangingisda kahit na ang mga ito ay nasa katubigan ng Taiwan. Tatlong barko ng Taiwanese Coast Guard walang nagawa matapos harangin ito ng mga barko ng China Coast Guard. Ito na ang bagong modus ng China. Mga Pilipino, maging alerto! Matapos mag-usap ng Pilipinas at China, napahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. China, wala talagang isang salita. Muling dineploy ang kanilang monster ship sa Ayungin at Sabina Shoal. Pag-deploy ng mid-range missile system ng Amerika sa Pilipinas, big deal para sa China. Gumagawa ngayon ng hakbang ang China upang mapaalis sa Pilipinas ang isa sa pinakamalakas na missile system ng Amerika. Payag ba kayo mga kabayan? O kita nyo na mga kabayan, mid-range missile system pa lang ng Amerika ang nasa bansa at iilan lamang ito. Pero parang nuclear weapon ang turing ng China kung makapag-react sila. Kinumpiska ng bansang Italy ang mga drone ng militar ng China na patungo sana sa Libya. Sabi ng mga otoridad, ang mga drone ng militar ng China na kanilang pakunwaring idineklarang mga wind turbine na patungo sana sa Libya ay isang paglabag sa ipinataw na embargo ng United Nations. Ang nakumpiskang Chinese military drone ay may haba na sampung metro at wingspan nito na aabot sa dalawampung metro at timbang na halos tatlong tonelada ayon sa mga otoridad ng Italia. Ito ang Chinese Wing Loong two Unmanned Aerial Vehicle. Ang mga parte ng dalawang military drone ay itinago sa anim na container na ipinadala mula sa China hanggang sa port ng Italia kung saan sila ay na-impound bago sila maisakay sa mga sasakyang pandagat patungo sa Libya ayon sa mga opisyal. Ang mga bahagi ng Chinese drone ay itinago sa isang replika ng parang blade ng wind turbine sa akalang hindi ito susuriin ng mga otoridad. Sa katunayan, ipinakita ng Italian tax police na sinadya na hindi ideklara ng tama ang nasabing kargamento dahil nilagyan pa ito ng pangalang And I quote, The Energy Saving World. And quote, ang nasabing Chinese military drone ay papunta sana ng Benghazi kung saan inorder ito ni General Khalifa Haftar ang may hawak at nagkokontrol sa bahagi ng Eastern Libya. Sa ibang balita naman, maging alerto tayo mga kabayan sa bagong modus ng China. Ayon sa Taiwanese Coast Guard, ang kanilang mga mangingisda ay nangingisda lamang sa loob ng katubigan ng Taiwan, ang Kinmen. Pero inakyat pa rin ito ng mga tauhan ng China Coast Guard at dinala ang kanilang bangka hanggang sa port ng Chinese province sa Fujian. Ang fishing boat na Dajinman eighty-eight ay na-intercept ng dalawang barko ng China Coast Guard. Agad na nag-deploy ang Taiwanese Coast Guard ng tatlong barko upang tulungan ang kanilang mangingisda pero hinarangan sila ng mga barko ng China Coast Guard at sinabihang huwag nang makialam. Naghabulan ang dalawang Coast Guard na inyong makikita sa video. Kung inyong maalala, halos ganun din ang ginawa ng China Coast Guard sa mga rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy. Nandoon na sila sa B R P Sierra Madre pero hinatak at hinila pa rin sila ng mga rigid hull inflatable boat ng Chinese Coast Guard palayo sa Ayungin Shoal. Hinihiling ng Taiwan ngayon sa China na pakawalan ang mga mangingisdang Taiwanese at ang bangka nito.
海巡署呼吁陆方不要用政治因素处理这起事件，并应紧速说明理由，依程序放船放人。那中国大陆在发布海警三号令之后，中国海警在各处声势状况变多，动作变大。中国今年异于以往，伏季休渔期间全面强势执法。
Sa ibang balita naman, pag-deploy ng mid-range missile system ng Amerika sa Pilipinas, big deal sa China. Gumagawa ngayon ng hakbang ang China upang mapaalis sa Pilipinas ang missile system ng Amerika. O kita nyo na mga kabayan, mid-range missile system pa lang ng Amerika ang nasa Pilipinas at iilan lamang ito, pero parang nuclear weapon na ang turing ng China kung makapag-react sila. Bawal bang magkaroon ng malakas na pangdepensa ang Pilipinas sa tulong ng kaalyado? Dati, sinasabi ng iba, wala namang tulong o ambag yung Amerika. Ngayon, na meron ng carrier strike group na nagpapatrol sa West Philippine Sea, F thirty-five at F twenty-two, mga fifth generation fighter jets na nagsasagawa ng air patrol kasama ang Philippine Air Force at Philippine Marine Corps at nag-deploy ng mga missile system sa Pilipinas. Tapos ngayon, mali pa rin kung sakaling tatargetin tayo ng China, choice nila yon. Hindi dahil sa kung kakampi natin ang Amerika, Japan at iba pang mga bansa. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, dapat ba nating pakinggan ang mga propaganda ng China? Ang tanong naman, eh paano naman yung mga missile system, Intercontinental Ballistic Missile System, Hypersonic Missile System at nuclear weapon na meron ang China? Hindi ba ito banta sa Pilipinas? Ano ba ang kasiguraduhan na hindi nila ito gagamitin sa ibang mga bansa kung meron mang mga ganitong makabago, advanced at high-tech na mga armas na dinideploy sa Pilipinas ng Japan, Australia o Amerika man? Ito ay parte ng alyansa, depensa, isang deterrence para sa Pilipinas na pinag-aralan, sinang-ayunan, nilagdaan at inaprubahan. Ano ba ang gusto ng China? Huwag na tayong magpalakas, itigil na natin ang ugnayan sa Amerika. Ayaw nating maging tuta ng kano. Pero yung iba naman, gusto nilang kapag sinabi ng China, sunod-sunuran naman sila. Halimbawa na lamang ng kakatapos lang na pag-uusap ng Pilipinas at China, napahupain daw ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero sa halip na umalis sila, muling dineploy ng People's Republic of China ang kanilang C C G five nine zero one, the Monster Ship, sa Ayungin Shoal at sa Sabina Shoal. Ito pa, noong ikadalawa ng Hulyo, taong kasalukuyan, namataan ang isang C C G three three zero two ay nagpapatrol forty nautical miles ang layo sa kalupaan ng Palawan. Hindi lamang yan, o ayan China magsasagawa ng military exercise simula ikaapat hanggang ikasampu ng Hulyo sa Hainan Island. Pero bakit ang init ng ulo nila sa Balikatan Exercise. Kaya tama sana si Secretary Gibo Teodoro, hindi tayo makikipag-usap kung hindi lang naman seryoso dapat ang China. Ito na lang naman mga kabayan, baliktarin natin ang sitwasyon. Natatakot sila sa armas na meron ang China. Ang tanong, paano naman kung ang Pilipinas ay maging kasapi ng China? Ubos ang West Philippine Sea, tapos maglalagay ang China ng mga missile system sa Pilipinas. Matutuwa ba kaya ang Amerika, Taiwan, Japan, South Korea, Australia, Indonesia, France, U K, ang buong Europa, ang mga bansang sumusuporta ngayon sa Pilipinas pagdating sa issue ng West Philippine Sea? Ang tanong, China lang ba ang may hypersonic missiles? Magtiwala sa mga kasunduang pagpapalakas sa seguridad ng ating bansa. Magtiwala sa Pangulo at sa Armed Forces of the Philippines. Sila ang nakakaalam at may alam pagdating sa usapin ng seguridad ng Pilipinas.